At dahil nga sumibol na ang ating haring araw ay inutusan ko itong aking kapatid na bunso at nag-iisa kong kapatid para maglagay ng mga Vulcaseal dahil nga naobserbahan natin nitong mga nakaraang araw nung tag-ulan ay ang dami-dami talagang butas o mga tumutulo sa loob ng bahay, kaya gamit na gamit ang mga timba, batya at whatever na dyan. Bumili na nga ako dyan ng medium size na Vulcaseal para naman lahat na lang ay lalagyan. Ito nga yung drone shot. Charot! Hindi siya drone shot. Cellphone nga lang yan. Pinabidyohan ko nga yung ating bubong para naman makita natin kung anong sitwasyon niya. At ayan na nga, parang kailangan na ng panibagong bubong. Pero hanggat wala pa tayong ipon at wala tayong budget ay tiis-tiis muna, mag-Vulcaseal muna tayo dahil nga sa Vulcaseal walang tulo. Kayo ba may tulo? Charot! At dito nga ay sinimulan na ng aking kapatid maglagay at sabi ko nga lahat ay lagyan niya na para sigurado. Kasi nga mauubos ang aming mga batya kapag talagang tag-ulan. Yan lamang ang ating video for today. Maraming salamat, everyone. Bye, mga kakeme! Ganda ng taas, ano?